Sa Maynila pa rin, perwisyo ang inabot ng mga residente at motorista dahil sa biglang pagbaha sa bahagi ng Legarda Street.
Ang dahilan ng baha, ang tumagas na tubo ng Maynilad. Nagbabalik si Dave Abuel.
Walang ulan pero binaha ang bahagi ng Legarda Street sa Maynila ngayong umaga. Tumagas kasi ang isang tubo ng Maynilad. Kaya ang lugar nagmistulang sapa. At dahil malapit sa ilog ang kalsada, takot ng mga residente baka lalo pang lumala ang baha.
Yung area po namin na nasasakupan na nasa tabi po ng ilog. Kasi po doon po dumidiretso yung ibang tubig na tumatagas po. Eh, tumataas po ang ilog eh. Naabisuhan naman po namin kagad sila na pag tumaas po ang tubig, mag-evacuate po kagad.
Ang ilan nga sa mga nakatira sa lugar, kumuha ng timba at sumalok na sa tubig. Ayon sa kapitan ng barangay, madaling araw pa lang inireport na nila ang tagas.
Mga bandang 3:30 naman po, nakatawag na po kagad kami sa Maynilad.
Pero 3 oras ang lumipas, malakas pa rin ang tagas ng tubig. Dahil sa pipe leak, isinara ang isang bahagi ng Legarda Street. Naperwisyo tuloy ang mga papasok ng trabaho at eskwela. Ang ibang nagmamadali, nagtanggal na lang ng sapatos at medyas bago lumusong sa baha.
Kinakabahan nga, baka abutin kami papunta na doon.
Uminit naman ang ulo ng mga motorista dahil sa matinding traffic na dulot ng baha. Sa isang pahayag, sinabi naman ng Maynilad na kasalukuyang inaayos ang tumagas na tubo. Wala nang baha sa lugar pero sarado pa rin ang bahagi ng Legarda Street para magbigay daan sa repairs. Humingi ng paumanhin ang Maynilad sa nangyari. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.